Magandang araw guys at happy morning. Uh, panibagong araw na naman po tayo ng vlog. At uh, salamat po sa... Ayan guys. At uh, tawiran na guys. Tatawid na po tayo. Good morning, uh, good morning. Happy uh, Martes na po guys, no. So ayan at uh, ito po yung uh, tamang uh, daan guys, no. Excuse me po. Go po tayo guys, no. So ayan at uh, kabila-kabila ang gawa ng uh, kalsada guys. So yung along the Pinta de Alice guys ay uh, sarado. Ayan, sinara po yan at uh, uh, ginagawa. Ayan. Ayan guys, no. Road close. Road close. Ayan. Balita tayo dito guys sa kahabaan ng uh, MacArthur Highway. Ayan nga po at uh, walang uh, traffic dito guys, no. Ayan. Tuloy-tuloy ang uh, traffic. Tuloy-tuloy ang uh, daloy ng uh, sasakyan. Natatraffic lamang dito guys pagka uh, nag-stop yung stoplight, no. At uh, pagka naka-red. So ayan nga po at uh, tara na guys at uh, punta na tayo sa aking uh, tricycle, no. Good morning, good morning. Ayan at uh, yung aking uh, content nga pala guys ay uh, uh, good vibes na naman, no. Ayan. Happy morning, happy morning. At uh, uh, dito naka uh, parada yung ating uh, tricycle. Ayan guys, no. Sarap na nga banana cue. Magkano isang ano te?
twenty-five po.
Ayan, uh, twenty-five guys. Uh, mamaya ay uh, bibili tayo niyan. Biyahe muna tayo. No? So, update tayo guys dito sa kahabaan ng uh, Ay Fernando. Uh, wow, at uh, maganda na at uh, uh, wala na pong uh, baha. Kasi wala nang ulan. Tumigil na po yung ulan at uh, uh, lumabas yung uh, haring araw na. No? Mainit ang uh, panahon at uh, yun nga ay uh, kailangan pong ay uminom po tayo ng uh, maraming tubig palagi, no? Ayan. Ito nga po pala si Dong, Dong Vlog na nagpapaalala, inom po tayo ng uh, maraming uh, tubig, no? So ito po yung uh, baha nung uh, nakaraan guys. Ngayon ay uh, wala na pong uh, baha.
<coughs> Excuse me guys. At uh, nabuhusan na rin po yung uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro. Ayan guys, no. Ayan at uh, ipakita natin guys, no. So dito tayo ngayon nakaparada. Ayan at uh, iwan muna natin sandali at uh, tayo ay uh, magbablog, no. Ayan, lakad-lakad tayo guys, no. Good morning, uh, good morning. Happy Martes na. Ayan. Napakabilis na nga panahon guys at uh, pizza ano na naman ngayon, pizza twenty-six na at uh, malapit na nga matapos ang uh, uh, buwan na to at uh, nalalapit na po yung uh, uh, Pasko, no. Ayan. Lakad-lakad tayo guys, no. Dito po sa likod na to, sa dito kami dati nga pumipila. So ngayon ay uh, walang pila kasi uh, mga tricycle guys, no, kasi makakaabala sa uh, trapiko kaya hindi muna kami pumupunta dito guys, no. Ito po yung uh, likod ng uh, Murasaki. So pakita ko sa inyo guys, no, yung kahabaan ng ano guys, no, kahabaan ng J. Lazaro. So yan guys, uh, wow. At uh, salamat po sa mabilisang uh, paggawa nito ng kalsada at uh, hindi na po kami babahain. Ayan. Ayan guys, oh. Magandang uh, maganda na. Wala nang uh, wala nang baha guys. Ayan. Good morning, ah, good morning. Ayan, at uh, panibagong uh, vlog po tayo, no. So ayan guys, napakaganda na po ng aming uh, daan. Wow. Uh, update ko kayo guys pagka umulan ito na malakas. Iwan lang po natin kung aabutin pa itong uh, bagong uh, gawang uh, kalsada na to. Kasi nga nung nakaraan, uh, malakas na malakas ang ulan ay uh, sumampa ang uh, tubig dito sa bagong uh, gawang uh, kalsada na to guys, no. So ito po yung uh, kahabaan ng uh, G. Lazaro, dalandanan patungo doon. Ayan at uh, gawa na po ang uh, kalsada. So ayan at uh, puntahan po natin yung aking uh, tricycle guys, no. At uh, tuloy uh, bibiyahe na po tayo. Itong ano guys, itong uh, kanal, kanal or uh, imbornal, ay uh, malakas naman ang agos niya. Ayan. Malakas ang agos. Marahil siguro yung ibang kanal dyan ay mga barado pa, hindi pa naaayos, no. So ayan at uh, tara na. Tara tayo doon sa aking uh, tricycle.
<coughs> Excuse me po. Ay Fernando guys, ay uh, wala na pong baha. Kasi wala nang ulan ano. Morning ah morning. Ayan. Dito guys ay uh, sa likod nito ay uh, masarap uh, kumain dito. Uh, Jollibee. Sa likod ng uh, Ay Fernando, no. Tara na guys, at uh, punta na tayo sa terminal. Guys, uh, magandang gabi po at uh, bumuhos na naman yung uh, malakas na ulan dito ngayon. At uh, ito nga ay uh, medyo uh, nagpahinga muna kami dito sa pinaka ano namin, terminal namin, no. Ayan guys, at uh, inyong uh, pagmasdan, uh, may mga hangin pa. May hangin pa yung uh, dalang ulan na to. At uh, gabi na nga. Uh, time check tayo guys, alas otso na ng uh, gabi. At yun ay uh, marahil siguro ay uh, uh, patitila-tilain lang ho natin itong ulan na to. Medyo madilim guys kasi gabi na, no. Ayan, uh, punta tayo dito sa ano guys, upang uh, ipakita sa inyo, no. Ayan guys, uh, nandito tayo ngayon sa likod, no. Ayan. At uh, hindi na babahain dito guys kasi naano na yung ano, babahain na lang yung imburnal kasi hindi pa naayos guys, no. Medyo uh, may hangin guys. May hangin siya. Ayan. Hindi siya matanaw kasi medyo uh, madilim dito sa aking uh, kinalalagyan. Ayan. Doon guys, uh, banda ron may maliwanag. Punta tayo dito sa ano guys, no? Sa maliwanag at uh, ipakita natin.
May parking na?
Wala ba? Ayan guys, oh. Pizza twenty-six ng ah, uh, Nobyembre. Nobyembre, Disyembre ha. Ah, nine guys ang buwan pala, no? September, October, ah, September pala guys. September twenty-six, no? Ito guys dito ay uh, babahain itong uh, Roberto ano na to, market pagka nagtuloy-tuloy po ang ulan na yan guys, no. Ayan. Pero po yung ano, yung kalsada okay na po at uh, Ah, mataas na. Naisagad na po yung ano yan, no? Yung uh, pag ano. So paano guys, uh, marahil ay hanggang uh, dito na lang ang update ko sa pamamasada, no? Ayan at uh, bye-bye na po guys, bye-bye na. Bye-bye na.